Kasi kung titingnan po natin sa nakakaraang taon, hindi lamang yung presyo ng bigas ang tumaas. Kung may i-recall po natin, pati asukal, sibuyas, tumaas ang presyo. Kaya po yung pagbaba ng ratings ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo, ito po ay nagre-reflect ng sentimiento ng taong bayan. At katulad nga po ng nabanggit, malaking epekto dito yung pagtaas ng mga bilihin.
Pero ma'am, yung sinasabi nila na smuggling, hoarding, na dahilan kung bakit tumataas yung presyo ng bigas, do you share the same view? Ito ba talaga yung nakikita natin na dahilan?
Opo, marami pong bagay ang nakakaapekto sa pagtaas ng presyo ng bigas, no? Unang-una sa global level po, dahil tayo ay importer ng bigas, nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng bigas sa global level dahil yung India po ay nagbawas ng maaari nilang ibenta sa ibang bansa na bigas. Ito po yung tinatawag nilang export. Dahil nangangamba rin sila sa epekto ng continue sa pagtaas ng presyo ng bigas, gusto nilang masecure yung supply domestically sa India. So dahil po sa ginawa ng India na yan, at yung India kasi isa sa biggest producer ng rice globally, no? Nagresulta po yan ng pagtaas ng presyo ng bigas globally. So nakaapekto po sa atin yan. Pero kailangan po nating ugatin bakit nagkakaroon ng ganitong pattern sa global level yung pagtaas ng presyo ng bigas. Unang-una pong malaking issue dyan ay yung climate change. Inaasahan na natin na sa pagbabago ng klima, magkakaroon ito ng direktong epekto sa produkto at sa pagpoproduce, sa volume ng bigas na maaaring i-produce ng ating mga magsasaka. So siguro po ang dapat na nating gawin ay mas maging malalim yung pag-analisa kung ano ba yung problema. Dahil po sa pagtaas ng presyo na yun sa global market, maaaring naging consequence yung pagkakaroon ng hoarding, smuggling, at at that time po, ang posisyon natin dapat naging mas strategic, mas malalim ang ginawang pag-analisa at hindi lamang basta-basta nag-impose ng price cap para magmukhang bumaba nga ba yung presyo ng bigas.
Ma'am, si Chicky Vergel po ito, no? Bago tayo mag-shift to another topic, baka lang po mag-shift na. Kasi itong price cap po na naging big issue, no, ay short-term solution lang naman daw. So kung sa'yo po, kung hindi po dapat ito ang short-term solution, what should have been a better short-term solution? Or pwede ba yung price cap as long as mas mataas dun sa equilibrium price na tinatawag?
Hindi po. Kasi po kung ang goal talaga natin ay pababain ang presyo ng bigas, ang isa pong diniscuss na rin po ito ng economic team, no? Tanggalin muna natin or pababain natin temporarily yung taripa na ini-impose natin sa imported na bigas. Para po kung ibababa natin, ngayon po ay nasa around 35% po yan. Kung ibababa po natin sa 10%, Or tanggalin muna natin ito temporarily, ay ibig sabihin po, bababa yung presyo na binibili ng mga consumer sa palengke ng bigas. Ngunit kailangan po sa pagbaba ng taripa na yon, ang kasabay naman ay yung pagbibigay ng suporta or ayuda sa mga magsasaka para hindi naman po sila ma-worse off or maramdaman yung negative effect ng pagbaba ng taripa for the short term, no? At kailangan din pong tutukan talaga, i-improve yung capacity nila, yung productivity ng ating mga magsasaka. Kaya lang po, ang naging problema, pag inintroduce natin yung price cap, dito po may tinuturo tayo sa economics, <laughs> tinatawag po natin itong government failure eh. Kapag kayong government nag-attempt i-solve ang problema sa market, at yung solusyon ng gobyerno, imbes na makatulong, ay lalong naging masama ang epekto. So ano po ba yung nangyari nung nagkaroon tayo ng price cap? Yung intention, pababain ng presyo. Ang nangyari, yung quality ng bigas nag-suffer. Kasi po, naturally, yung ating mga manininda, ayaw naman nilang malugi dahil nung binili nila yung presyo ng bigas na ibinebenta nila ngayon, mas mataas pa dun sa price cap. So ang gagawin po dyan ay hahaluan ng mas mababang klase para hindi sila malugi. Ang iba naman po ay magte-take advantage dun sa temporaring mababang presyo. Yung mga kayang bumili, bibili ng maraming bigas. At yung mga walang kakayahang bumili ay mauubusan ng bigas na available sa market. Yung iba naman po ay magho-hoard nga dahil ayaw nilang malugi. So kumbaga, for all intent and purposes, gusto nating pababain, pero medyo naging palpak yung approach ng gobyerno. Kung babalikan po natin, so binaba nila yung presyo pero nagbigay pa rin ng subsidy para sa mga manininda. Eventually, may assistance sa mga <laughs> farmers. So overall, pag inassess mo, bumababa yung presyo ng bigas. Wala naman tayong police power para isa-isahin ang mga tindera at tindero para siguraduhin susunod sila sa price cap. So malamang hindi po yan nasunod. Pangalawa, lalong lumala ang hoarding, no? Kasi nga ayaw malugi ng mga tao sa pagbebenta ng bigas. Pangatlo, bumaba ang quality. Maraming adulterated rice na binebenta ngayon dahil ayaw malugi. Tapos gumasta ng gumasta ang gobyerno dahil sa inimpose na price cap, kailangan i-subsidize ang mga manininda at kailangan tulungan ng mga magsasaka. So ang overall epekto po nito sa lipunan ay hindi talaga nakatulong. Kaya po dito papasok yung pagtimbang ba kapag namumuno ka sa pamahalaan. Una, kailangan data-driven. Pangalawa, kailangan malinaw sa'yo kung ano ba magiging epekto ng polisiya na i-implement mo para sa mga taong bayan. Hindi pwedeng padalos-dalos porke popular at magandang pakinggan ay isusulong na natin. Ngayon po, sa sinasabi nyo, nakita natin walang magandang epekto pero nandyan pa rin. Ang tawag po dyan sa tinitimbang natin ay pride versus welfare <laughs> ng taong bayan. So sana po unahin natin itong pagbaba ng rating ng Presidente at Vice President ay maging wake-up call sa kanila, no? Unahin natin yung kapakanan ng taong bayan bago yung pride natin na tanggapin na mali ang mga polisiya na ini-implement natin.